Mga kababayan ko sa buong mundo, mula sa maingay na traffic ng EDSA hanggang sa malamig na winter ng Toronto, mula sa sikat ng beaches ng Sydney hanggang sa foggy streets ng London. Labas na naman tayo ng konti sa ating paboritong kwentuhan, politika na parang telenovela, ah, pero mas madalas, mas masakit sa bulsa. Ako si Lan, ang inyong uh, walk na kaibigan dito sa hashtag WokwithLan. At ngayon tayo'y magdidiskusyon ng isang bagay na gumigising sa lahat ng Pilipino, ang propesiya ni dating Senador Leila de Lima na hindi na magtatagal si Marcos sa pwesto. At oo, mga kawok ha, nangangatog na nga. Pinatawag na ang mga security, ah, parang horror movie na yan. Pero totoo ha, at tayo ang manonood. Shoutout muna sa inyo mga kababayan sa Pilipinas, lalo na sa Metro Manila, Cebu at Davao. Salamat sa inyong walang sawang views at shares habang naghihintay kayo ng jeep, no, na hindi mag-overprice. Si, sa United States, mula New York hanggang L A. Kayong mga O F W na nagpapadala ng balikbayan box sa puno ng adobo mix. Ingat kayo sa traffic. Sa Canada, Toronto at Vancouver, brrrr, Ilocano ito. <laughs> Malamig, mainit na mainit ang diskusyon natin sa gitna ng snow. Sa Australia, Sydney at Melbourne, salamat sa inyong Aussie accents na nagiging mate ha, sa ating comment section. Sa United Kingdom, Londoners, cheers sa inyong tea time views. Sa Italy, <coughs> ah, Rome at Milan, Bella Figura sa ating social commentary. Sa Germany, Berlin at Munich, ah, Dan like viewer <laughs> likes. Sa Japan, Tokyo at Osaka, arigatou gozaimasu ha, sa inyong discipline shares mga kaibigan. Sa New Zealand, Auckland, ha, Kia Ora sa inyong fresh perspectives. At sa Hong Kong, sa gitna ng skyline, salamat sa inyong resilient support. Mga kabok, kayo ang fuel ng channel na ito. Subscribe na kung hindi pa at i-hit ang bell para hindi kayo makaligtaan ng susunod na episode. At para sa inyo mga kabataan at O F W, ito'y para sa inyo ang katotohanan na hindi natutulog. Ngayon, simulan natin ang ating ilang mga minutong uh, deep dive. Ito'y hindi basta chismis, ha? Ito'y uh, satire social commentary sa estilo ng ang ating idolo, si Deo Macalma ng D Z R H. Matalino, matapang at may konting tawa para hindi tayo maging too serious. Pero seryoso tayo ha, bakit ramdam na ramdam ni De Lima ang pagyanig sa Malacañang? At bakit pinatawag ni Bongbong Marcos o B B M ah, para sa mga kaibigan ang security? Panoorin natin. Ah, at alamin natin mga katotohanan na hindi gusto na hindi nila gustong marinig. Okay, mga kawok ha. Ah, simulan natin sa simula para hindi tayo maging parang mga politiko na nakakalimutan ang kasaysayan. Si Leila de Lima, dating Justice Secretary, human rights champion at ngayon liberated senator na parang phoenix rising from the ashes. Naalala niyo ba noong twenty seventeen, inaresto siya sa gitna ng drug war hysteria, akus- akusasyon na parang script ng bad teleserye, extrajudicial killings daw siya, no? Pero anong ebidensya? Walang solid proof mga kaibigan, puro hearsay mula sa mga testigo na biglang nagbago ng kwento pagkatapos ng immunity deals. At sino ang nasa likod? Ah, mga kawok, ang makina ng Duterte Dynasty na ngayon ay sumali na sa Marcos bandwagon. Fast forward to twenty twenty-two, si B B M ang unity candidate na mas mukhang family reunion ng mga dating diktador. Nanalo siya sa botohan na puno ng kontrobersiya. P P C R B issues, COMELEC glitches, at ang eternal question. Bakit ang boto niya ha, parang tragic na lumaki? Ngayon, twenty twenty-five na tayo at ramdam na ramdam natin ah, ni De Lima, hindi magtatagal. Ah, bakit? Dahil sa mga crack sa facade. Economically, inflation na parang roller coaster, ah, bigas natin sixty pesos per kilo na. Hello! At ang West Philippine Sea, mas malapit na ang Chinese boats kaysa sa ating sariling Coast Guard. Ah, ah, sa satire speaking mga kaibigan, ha, parang si B B M ay naglalaro ng Jenga sa palasyo. Bawat block na, na nahuhulog ay isang issue. Maharlika Fund na missing in action, confidential funds na parang black hole. Okay, pero witty twist ha, imagine. <coughs> Si De Lima sa korte, hindi lang nagdedepensang lawyer, kundi prophetess na may radar para sa political earthquakes. Nangangatog na. Sabi niya, at oo ha, literal, reports mula sa credible sources tulad ng Rappler at A B S C B N, pinatawag ang security dahil sa threats na hindi na mabibilang. Bakit ngayon? Dahil lumalakas ang oposisyon. I C C cases ha, looming, student protest rising, at ang youth, kayong mga Gen Z at Alpha na hindi natatakot, natatakot sa red tagging.
Ayan, mga kaibigan, tuloy-tuloy mga kababayan sa Pilipinas at abroad, ha, para sa inyong morning coffee sa Hong Kong o late night ramen sa Japan. Ito ang meaty part, ha? Ayon sa Bangko Sentral, six point two percent inflation last quarter, mas mataas pa sa expectations. At ang unemployment, ha, four point five percent. Pero para sa mga kabataan, doble yan. Si De Lima sa kanyang recent interview sa C C, C N N Philippines, sinabi, ang gobyerno ay parang bahay na may termites. Mukhang solid pero sa loob, ha, gusot na gusot. Intellectual nod tayo, ha. Ito'y echoing ng Marxist critic, ha, sa state capitalism. Pero sa Pinoy flavor, parang bahay kubo na ginawang mansion para, pero walang foundation. At ang security call, ha, ayon sa Malacañang logs, uh, leak via F O I request, tumaas ng thirty percent ang alerts ah, mula sa threats post, post De Lima's release. Bakit critical ito? Dahil ito'y symptom ng paranoia. Ah, remember, ah, E J case thirty thousand victims per Human Rights Watch. Ngayon, under B B M, ha, continuation ng Oplan Double Barrel, pero with a smile. No, witty aside, si B B M ay parang comedian na nagjo-joke about tragedy, pero ang audience tayo ang nagbabayad ng buwis. Okay, para sa mga O F Ws natin, kayo ang backbone. thirty-seven billion dollars sa remittances last year per B S P. Pero ano ang return? Trabaho sa Pilipinas na mababa ang sweldo. De Lima's point, ha, kailangan ng tunay na reforms, hindi photo ops sa G twenty. Oh, shout out ulit mga kaibigan sa Australia at New Zealand. Kayo na nagre-remit para sa pamilya. Ingat sa bushfires ng politika. Subscribe na para sa updates na ito mga kaibigan. Okay, ha, ngayon ang witty core, ha, satire time. Imagine, ha, si B B M sa golf course. Phone rings. Sir, De Lima says, says you're shaking. Uh, uh, anong shaking? Ang hands ko ba from too much handshakes? Uh, ha, ha, pero seryoso, mga kawok, ito'y parang Voltes five episode. Ang, ang kontrabida dynasties na nag-aaway, pero tayo mga civilians na nasasaktan. Okay, in-depth tayo ha. Ang De Lima case ay microcosm ng justice system natin. Seven years detained without conviction, violation ng presumption of innocence per Human Right Human Rights Committee. At si Marcos ha, ang kanyang admin ay may seventy percent disapproval sa Pulse Asia para sa corruption perception. Bakit nangangatog? Dahil lumalabas ang skeletons, ha? Marcos Senior's ill-gotten wealth na ten billion dollars or P C G G. Okay.
Ano ang gagawin mo kung ikaw si De Lima? Comment down below. Para sa mga kabataan, ito'y call to action. Join the hashtag never again movement. Hindi para maging activist, kundi informed citizens. Mga kawok, ha? Quick break tayo. Kung nagustuhan nyo ito, mag-subscribe na. At para sa mas malalim, join ang YouTube membership. Sama-sama, pananatilihin nating malaya ang boses natin. Okay, para sa inyo mga O F W sa U S, Canada, U K, Italy, Germany, ito'y hindi abstract ha. Ang pagyanig sa Pilipinas ay dagdag sa inyong burden. Weaker peso means mas mahal ang padala. Ayon sa World Bank, ten million O F Ws, pero remittances down two percent dahil sa global recession. Blame sa local mismanagement. Okay? Ito'y neo-colonialism two point zero. Tayo'y labor expert. Sila'y profit keepers, ha? De Lima's critic. Kailangan ng repatriation programs, hindi empty promises. Shout out sa Japan at Hong Kong. Kayo na sa frontlines ng hard work. Salamat sa inyong stories sa comment section. Huwag tayong one-sided, ha? Satire needs balance. Sabi ng Palasyo, stable tayo, ha? Pero ano, G D P growth five point six percent, pero unequal. Top one percent owns, ha? fifty percent wealth per Oxfam. <coughs> Parang diet na low cal, ha? Pu-, pero puno ng sugar. De Lima's acquittal, mga kaibigan, sa two counts, ha? A proof ng frame up at security, hindi protection kundi suppression. Para sa mga kabataan, gamitin ninyo ang TikTok at Twitter. Voice uh, your truth, mga kaibigan. Mga kababayan, sa huli, ang pagyanig ay opportunity. De Lima's words, ha, catalyst for change. Para sa mga twe-, para sa twenty twenty-eight elections, tayo ang voters na informed. Ha? Share this vid, subscribe at join ang laban. Mga kawok sa Pilipinas, U S, Canada, Australia, U K, Italy, Germany, Japan, New Zealand, Hong Kong, sama-sama tayo. Mga kababayan, no? Ah, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, mga kawok, kaya nating itindig ang tama. No? Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, pananatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag laban para sa katotohanan. Hashtag WokwithLan. Salamat sa ilang mga minuto na ito. Next week, more rants. God bless at mabuhay ang Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas.